Sobrang bilis nga ng mga pangyayari kasi nung nakaraan lang parang kakabili ko lang ng lupa. Syempre, hindi naman ako bumili ng lupa para sa wala lang. Gusto ko na kasi talagang maipatayo yung dream house ko. Kaya naman nung nasa akin na yung titulo ay agad ako nag-inquire sa isang construction company para magpa-estimate. Ayun na nga, napagkasunduan na namin yung presyo kaya hinanda ko na agad yung pang first payment. Sobrang saya ko talaga kasi hindi ko naman akalain na unti-unti ay matutupad ko na yung pinapangarap ko lang noon. Totoo pala talaga yung manifestation, no? Basta samahan nyo lang ng sipag at tiyaga. Makalipas nga ang isa't kalahating buwan ng pagpaplano at paghahanda ng mga requirements, sa wakas ay nakapag-groundbreaking na kami. Live streamer nga pala ako, hindi yung nagbebenta ng kung ano-ano ah. Yun yung bagay na pinagkakakitaan ko, kaya heto, maisasakatuparan ko na yung bagay na pinapangarap ko lang. Open nga pala sa lahat yung trabaho na yon basta 18 years old pataas kayo. Kung interesado kang subukan, ituturo ko sa'yo kung paano.
Sundin mo lang yung tatlong steps. Step 1, i-click at i-download mo lang yung link na nasa comment section ko. Step 2, gumawa na kayo ng account. Pwede nyo i-connect sa Facebook, phone number, o kaya sa Gmail account nyo. And step 3, mag-live lang kayo ng 1 to 2 hours every day. Promise ko sa inyo, kahit wala kayong viewers, gifters, at kahit wala kayong agency, kikita kayo dito. Walang mawawala kung susubukan mo. Good luck!